Nagluluksa ang mga fans ng OPM band na Aegis matapos pumanaw ang isa sa mga vocalist ng nasabing banda na si Mercy Sunot. Sa isang Facebook post ng Aegis Band nitong November 18, kinumpirma nila ang pagpanaw ni Mercy sa edad na 48 dahil sa sakit na breast cancer at lung cancer. Kasabay ng anunsyo ng pagpanaw ni Mercy, ay nag-viral din sa social media ang huling ini-upload na TikTok video nito.
Pag-pray niyo ako, guys, please. Pag-pray niyo ako na matatapos ito pagsubok na to.
Sa nasabing video, makikita ang humihingi ng prayer si Mercy habang siya ay nasa ospital. Samantala, nag-alay naman ng tribute ang mga celebrities para sa yumaong vocalist ng Aegis Band. Kasabay nito, nagpaabot din ng pakikiramay ang mga fans ng Aegis at mga netizens. Kilala si Mercy bilang boses sa likod ng hit song ng Aegis na Luha.